Aries, dapat kang maging istrikto sa iyong sasabihin, at walang pagsang-ayon sa mga kaibigan, nang makaiwas ka sa pagkakamali, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Taurus, maging maingat ka sa lansangan kahit sa pagsakay sa mga sasakyan, baka may makalimutan at iwasan din ang makipag-usap sa ibang tao pag nasa biyahe, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil ang ganoong kausap ay problema sila sa iyo kaya umiwas ka, at iwasan din ang magpakabusog sa pagkain sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, dapat ay may mahaba kang pasensya ngayong araw dahil kung ikaw ay magagalit ay pwede kang mawala ng pera at swerte sa ibang bagay, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Leo, mag-ingat ka sa mga pagbibiyahe ngayong araw, magbaon ka ng gamot sa sakit ng ulo at sikmura, at huwag ka rin basta kakain at iinom sa mga nabibili sa lansangan, ang signos na pahiwatig na mula sa kalikasan ng sikat ng araw. Virgo, huwag kang masyadong mabait ngayong araw para makaiwas ka mawala ng pera at makaiwas sa biglaang gastusan. Pag-iingat sa lansangan paggabi dapat ay maging alerto ka lagi, ang signos na ayon na pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan sa buong araw dahil tukso sila ng gastos, at problema sa relasyon ng gastos sa ibang tukso ng pag-iibigan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw kahit pa kumare o kumpare, dahil pwede kang madalan sa gastusan, at ikaw ay mautangan ng wala ng bayaran, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, maging maingat sa mga pagkilos o pagbubuhat ngayong araw, mas alagaan ang kalusugan, at umiwas ka rin sa mababahong lugar, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Capricorn, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, pag ikaw ay nagalit ay pwede kang mawala ng swerte sa ibang dapat na magawa, at maging mapanuri sa ibang kausap na tao. Baka mawalan ka naman ng pera nang hindi mo inaasahan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, maging mahinahon ka sa mga makakausap mo ngayong araw, ang maging mapagpasensya, ang maglilihis sa iyo sa kamalasan o suliranin, sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Pisces, umiwas ka sa tubig na malalaki at maligo ng matagal at lalo na sa madaling araw, at maging mas maingat sa pagkain, huwag ka magpapakabusog lalo na sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw.